Ito po, video ko sana kaso wala akong load eh. Ito na lang, oh. Kaya ano ko na lang. Video na lang sa ano pa-post. <clears throat> Kinukuha ko na lang po yan. <clears throat> Tingnan nyo loob niyan. Oh. Ang lalim. Oh. Yan ang gumawa ng ganyan, gumawa ng ang bayang anay. Matalino, tigas po niyan, no. Kaya nga kahit ano yun ng tubig, hindi mapapasok eh, kung hindi sasadyain na buhusan bigla. Pero kung paulan-ulan lang tsaka ba, hindi ka, maliban lang sa lubog. Pero kung pabuhos-buhos lang po, ayan, nakaapat na balde na ako niyan. Sa ilalim pa yan. <clears throat> Yan. Para pong adobe sa tigas to. Kala nyo ba nuno raw to? Sabi ko hindi nuno yan, ano yan. <laughs> Ang nuno hindi lumalaki ganito. Pero <clears throat> bukas niya pagbalik ko niya, merong ano dyan, yung bagong gagawa. Ang bis gagawa niya. Ang lalim yun. Ah. Ito, natano ko nga na <laughs> ano ko agad din. Ano ko. Hindi ko alam oh. <clears throat> Yung loob. Oh, na mga loob, loob. Yan. Pero ito kataas na yung taas niya, no. Yan na yun. Salamat.